Ba, bago yung gamit natin ah. Sino gagamit siya? Nako, hindi abutan din niya ng ano. Hindi naabutan ng buwan, sira na yan. At dito yung ating kaibigan, dito ma lusnak tan? Basig malusnak ni ha? Ha? Ligod. Oh.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from
Mga kalakas, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. So good morning, good morning. At dito tayo ngayon nakapag-intro sa loob ng Ayala Village, no, sa job site natin sa Calaca. So kung makikita nyo mga kalakas, against the light ba? Ayan, so pinturado na siya yung ating kisame dito. So yung video natin nakaraan is tinatakpan pa ito. Wala pang pintura, no? So ngayon, ang ganda ng pintura niya mga kalakas, oh. Chocolate brown. So nandoon na sila mga kalakas sa second floor, no? Ito, binabanatan na nila yung sa taas ng second floor. So yun, at samahan nyo ako sa aking video ngayong araw na to. At mamaya-maya, uh, pupunta na rin tayo doon sa Maria Cristina kung ano nang nangyari sa ating job site din doon sa Maria Cristina, no? So kasama ko pala yung porma ng uh, pintor ngayon dahil nauna kami rito sa Calaca. So yun mga kalakas, samahan nyo ako sa video ko ngayong araw na to. Uh, kung hanggang saan makarating yung ating video. So shout out sa lahat ng mga minamahal kong viewers. Ayan na po yung ating ano, no? Yung ating ceiling eaves, may kulay na. O nakaraan, inano pa lang yan. Ay. O dito sila sa likod. Yan, at ito, mayroon na rin.
So, malapit na pala mga kalakas itong ground floor. Malapit na matapos. Ay! Shout out! So, nandito na pala sila lahat. At ayun, sa second floor na pala. Oo, matamaan si Bayaw. Ayaw. <laughs> Ayan, so nandito na pala sila second floor mga kalakas. Ayan na si Bayaw. Oh. Yung gutter yaw na nakabuka yaw. May may rivets kayo dyan tao? Sayang, dapat sinama na rin yung mga nakabuka oh. I-screw mo na lang. Kasi baka pabalikan yan sa atin. Mahirapan tayo. Kaya i-screw na lang yan. Ayan. Oh, ito na yung ating job site sa Calaca, Batangas, no? Yan, dito sa loob ng Ayala Alabang. So, sa second floor na sila. So, yun na mga kalakas. Pupunta na tayo ng Maria Cristina. At doon tayo magtambay. Para ano? Ano, Por? Punta tayo doon? Yan, so kasama ko si Foreman. Yan, at pupunta na kami ng Maria Cristina. Para doon kami magtambay. So, yan mga kalakas. Punta na kami sa Maria Cristina.
Tama dyan.
Ha?
Partner eh.
<laughs> Doon lang matagalan sa mga tambol. Kasi mga tambol, grabe ng ano eh. Hindi rin yan magtagal. Kasi yung kinapitan bulok eh.
Oo, bagay. Bawing-bawi na. Saka ipa-renovate ni Sir Mark. So, iba talaga mga kalakas pag mayaman, no? Gwardiya, maghapon lang talaga yan. Ganyan.
Lilipat na mamaya dito.
Mm, pag mainit na doon. Yan. Grabe yung mga may pera talaga, no? Hindi lang isa lang yung kotse. Dami. Itong golf, yung area ng golf, kung tinayuan ng bahay ito, isang subdivision pa yan, oh.
Oo, oo ah.
Grabe, oh. Hanggang doon sa ano yan.
Grabe laki.
May sariling ano nga sila, oh.
Gasolina sana.
Gasolinahan, may petrol.
Yung subdivision na meron na.
Golf, no? Hindi, mayroon din yung iba, kaso lang maliliit. Ito, oh, grabe, oh. Lawak nito, oh. Baka maliit lang yung subdivision doon sa amin. Kasi yung subdivision sa amin, maliliit yung bahay. eight hundred na bahay lang naman. Ito, hindi lang siguro one thousand yan. Kabilaan.
Ah, mabilis-bilis ka. Maanuhan ka ng gwardiya. Dapat forty ka lang. Kung ano rin to, malayo din ito kare. One way ka, oh. Kala ko one way. Kakalito yung ano dito minsan. Kala mo one way. Ayan, ito pa. Itong eskwelahan ng La Salle. Ang lawak din ito. Kaya itong mga katulong, oh. Maghapon nandyan. De La Salle, Zobel. Yan, malapit na tayo.
Ha, mga kalakas. Dito na tayo. Post out yung motor natin dito. Ang init eh.
Pusaw talaga ah.
So, dito na tayo mga kalakas sa job site natin sa Maria Cristina, no. Ayan, so papasok na tayo mga kalakas. Ayan. Ay, shout out! Ayan. Shout out, shout out. Yan, oh. Shout out sa mga tropa dyan. Ayan. Sa mga nag, nagpainit dyan, shout out. At shout out sa foreman. <laughs> Foreman na pugi daw. Loy! Shout out, Loy! Ay, hindi, hindi ka makilala, Loy. Nakatukarong ka eh. <coughs> So, nakaraan mga kalakas, no? Yung ating video ay hindi pa nabuhusan ito at wala pang bakal. Ah, may bakal na pala yun. Pero nabuhusan na ngayon mga kalakas, oh. Ang hamis. Ang kintab tuloy, hindi kakapit yung ano nito. Hindi kakapit. Yung hollow blocks. Ayan, so nakapagbuhos na pala sila mga kalakas, no? Nakatatlong ano na. At ito si Loloy. Nagporma na ng pang-apat na poste. Ayan. Ba, bago yung gamit natin ah. Sino gagamit siya? Nako, hindi abutan din niya ng ano. Hindi naabutan ng buwan, sira na yan. Ayan. So, bago yung ating ano, equipment.
Kaibigan, good morning! Good morning! Shout out! At mamaya na tayo akyat doon sa taas. Dahil grabing init. Medyo magulo pa talaga yung ating job site mga kalakas, no? Dahil wala pa. Marami pang ano, uh, kalat. At dito ganun din yung likod. Marami pa siyang kalat. Ayan mga kalakas, no? So buhay construction. Ayan. At yung isa nasa second floor na. So ito yung sinasabi nila na pawis at saka dugo yung puhunan para lang mapakain yung pamilya. Alright mga kalakas, so dito tayo ngayon, no? Nagpapahinga muna tayo dahil uh, break time na, lunch break na sila. So yung ating mga ano, may tao doon sa taas at meron sa baba din. So ganun yung ating uh, ano sa construction mga kalakas, no? Ah, yung iba nandito rin nagpahinga. So may puno ng baliti dito mga kalakas. At kailangan na rin natin magpahinga din para mamaya may lakas din tayo magbibideo sa kanila. So yun. Abang-abang na lang mga kalakas. Mga kalakas, sasalok tayo ng isda dito para ating bubuhayin natin. Ayan o, ang daming mga isda mga kalakas. Yan. So sasalok tayo. Kukuha tayo ng uh, maano natin, maalagaan. So patayin natin kamera mga kalakas kasi wala tayong taga ano, taga video. Ayan, at tinulungan tayo ni Loloy pagkuha ng ano, malalaki. O, okay na yan. Dami na yan.
Dami talaga yan. Nagkiruki man pa.
Ari Loy, dad ari Loy.
Ibinta na lang ito to. Mura na.
Karami na.
Ha?
Ito na mga kalakas yung ating isda, no? Ayan. So, marami siya. Ayan na. So, salamat kay Loloy. Ayan, natulungan tayo sa paghuli. So, marami pa doon mga kalakas. Ayan mga kalakas, dito tayo ngayon sa second floor, no? So, ito. Ito na yung babakalan mga kalakas. Ayan, ito na yung babakalan. May forma na. Pati dito. Ayan. Ayan, so maganda pala dito mga kalakas eh. Against the light. Ganda pala dito. Yun, no? At dito yung ating kaibigan. Dito ma lusnak tan. Masig malusnak ni ha? Ha? Ligod. Oh. So, yun. Kailangan ma-anuhan pa pala yan, no? Bago to flooringan. So malawak pala to mga kalakas. Malawak talaga to siya pag matapos. Kasi ito, uh, titibagin to, buo na siya. Tsaka mag ano ng ano ng mga partisyon. So mga April siguro mga kalakas, may forma na ito. So patuloy pa rin sila sa pag ano, lalaki ng bakal, oh. sixteen to tan, di ba? Ah, twenty. Biruin mo, twenty. Hindi twenty siya. Samantalang yung bakal ko sa bahay, diyes lang. Di diyes lang.
Punta mo na, punta.